Guys, ayan, nagbabalik tayo ngayon sa pagba-vlog. <laughs> Sana matuloy-tuloy ko guys. So, pero ngayon, ayan, um, medyo may time tayo para makapag-vlog. So, today is gumagawa ako ng merienda ng mga bata. Gagawa ako ng roti guys. Tapos, parang magiging alaparata siya kasi lalagyan ko siya ng mayo at saka ng itlog. So, ayun. Actually, may work ako ngayon. Medyo late na ako. Pero, yan, maya-maya, mag-umpisa na rin tayo ng work. Basta, handaan ko lang muna sila ng pangmerienda nila. Kasi, mayat maya, gutom sila, gutom sila guys. Kasi, bakasyon ngayon. So, katatapos lang ng exam nila. So, one week yung vacation nila. Kaya, dito lang kami sa bahay. Medyo mainit sa labas guys. At saka, ayoko maglalabas-labas kasi medyo masama ang aking pakiramdam ng mga nakaraang araw. So, nagbabawi ako ng lakas ngayon. <laughs> So, ayun. Samahan niyo akong gumawa ng merienda ng mga bata, guys. Hey guys, ayan na yung dough. So, pinapainit ko lang yung, ano niya, yung kawa ba, na paglal-, paglulutuan ng roti. Hindi ako magaling mag-roti, guys, ha. So, mga nakaka-appreciate lang ng roti ko is yung mga anak ko tsaka yung asawa ko. Buti natatyaga niya. Pero wala siyang choice. <laughs> Kung gusto niya ng roti, pagtiyagaan niya yung roti ko. So, eto naman itlog. Ayan, ipiprito ko siya. So, ayan, magmamagaling na tayo, <laughs> guys. Ayan, magbibilog na ako ng dough, guys. Tapos, ipa-flat ko siya. Ay, nako, medyo, ano, medyo malambot yung pagkakagawa ko ng dough. Kaya, ayan, parang medyo dumidikit siya sa, ano, guys. Ayan. Kaya, paulit-ulit akong galaw ng galaw. <laughs> Hindi dapat ganyan. Yung mga expert talaga, guys, kaya nilang ma-flat ng walang galawang sobra na ganyan, guys. So, ito na, na-flat ko na siya. Hindi masyadong perfect yung bilog, guys. Kaya sabi ko nga sa inyo, hindi ako magaling. And, ayan, kapag mainit na yung kawali, ilalagay na siya doon. So, aantayin mong mag, ano yan, yung umangat ba? Ano ba tawag sa ganun? Tapos, ayan, ayan, katulad niyan, guys. O, diba? Umaangat. Ayan. Yung gilid-gilid, dun talaga ako na, ano, nadadali. Kasi, tingnan nyo, diba yung gitna medyo umaangat na, pero yung itong bandang gilid, yung konti. Dapat lolobo talaga siya, as in pati yung gilid-gilid. So, yun yung tamang roti, guys. So, dahil nga hindi ako ganun kagaling, <laughs> guys. Hindi talaga ako marunong. Kahit ilang practice na ginagawa ko, talagang medyo palpak ako. Pero ayan nga, ito na yung nagawa natin, ayan. So far naman, kahit papano, kahit medyo may sunog dun sa gitna, eh natutupi-tupi naman, guys. Kasi yung roti talaga na perfect, ano, kumbaga natutupi dapat siya, dapat malambot siya. So, pwede na, pwede na yung pagtiyagaan, guys. At least may mamerienda yung mga bata.
Hi! So yan, bigay na natin. Ito na yung ano, nagawa kong merienda nila guys. So yan, nilagyan ko na ng itlog yung roti guys. Nilagyan ko ng mayonnaise. Tapos yan, iniroll natin. Tapos since wala ko masyadong gatas, kaya naisip ko, ano, magtsaa na lang sila, dudcha o yung milk tea. Kasi nga, hindi enough yung gatas ko. So, ayan, yan na yung merienda ng mga bata. Isi-serve na natin sa kanila guys. And yun, kung nakikita niyo yung, ano, yung tasa guys, yan, ipi-flex ko na rin sa inyo. Cute niya, diba? So, binili ko yan sa Batbatini guys. Yan, nakita na ko kasi wala na kami mga tasa, nagsibasag na. So, ang price niya is one hundred twenty-five.
Nakain ng mga bata batuta. Maya't maya nagutom.
Told you, it's a great gadget.
<laughs> Kaya si Rishi.
I'll shoot a review after.
Ay!
Uh-huh. I'll go get ready.
How is it?
Guys, yan, nabigyan ko na sila ng, ano, ng pagkain nila. So, time naman para magtrabaho. Wala nang ayos-ayos kasi hindi naman na kailangan guys kasi nga laptop lang naman yung kaharap ko. <laughs> So, ayun, ang bali ang start ng work ko is from seven to ten or minsan ma-extend ng apat na oras, seven to eleven, pag di pagising yung ate ko. <laughs> So, ako yung nag-i-start habang tulog siya, habang nagpapahinga siya. So, ayun, um, <laughs> madali lang naman yung traba-, trabaho na binigay niya sa akin. Kaya, caring-carry pa rin naman at saka kaya yung time. Kahit papano natuturuan ko, natututukan ko yung mga bata at saka nagagawa ko din yung iba kong trabaho. So, yun yung kagandahan. Hi! Ito na, busog na si Payatot. <laughs> So, yan guys. Ayan, iwan ko na muna kayo. And yan, yan ang ating vlog for today. Maraming salamat po uli sa ano nyo, sa pan, patuloy na pagpanood ninyo sa amin. So, yan. See you guys next time. God bless!